Mga ka-Republic, sa P B A at maging sa Asian Games, naging mahigpit na magkaribal sina Justin Brownlee at Rondae Hollis-Jefferson. Nasanay tayong halos magpalitan sila ng mukha sa pagbabantayan, nagpipisikalan upang daigin ang isa't isa. Walang duda sina Brownlee at Jefferson ang dalawa sa pinakamahuhusay na import na naglaro na sa P B A. At sa pagkakataong ito, magsasanib puwersa ang dating mahigpit na magkaribal upang iwagayway ang bandila ng P B A. Lone representative ng P B A sa East Asia Super League, ang Meralco. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, sabi nga po sa mga sports news sa iba't ibang newspaper, halos imposible itong mangyari considering na nasa mahigpit na magkaribal na team sina Justin Brownlee at Rondae Hollis-Jefferson. Mahigpit na magkaribal sa P B A ang Talk and Text ni R H J at ang Ginebra ni Justin Brownlee. Nagharap din sila sa Asian Games, si R H J bilang naturalized player ng Jordan at si J B bilang naturalized player ng Gilas. Isa pang malaking dahilan kung bakit parang imposibleng mangyari ito, si Justin Brownlee ay itinuturing na Meralco Killer dahil apat na beses binigo ni Brownlee sa finals ang Bolts. Ngunit magiging posible ang pagsasama ni na J B at R H J dahil si Al Francis Chua na mismo ang nagsabi sa Meralco na kung gusto ng mga ito, willing ang Ginebra na ipahiram si J B. At sister company naman ng Bolts ang Talk and Text kung saan may one-year exclusive contract si Jefferson, kaya magiging madali lang ang formal na paghiram sa serbisyo nito. Sa rules ng East Asia Super League, allowed para sa kasaling team ang pagkuha ng dalawang import at isang naturalized player. Kaya may isa pang import na pwedeng kuhanin ng Meralco para makatulong nina Brownlee at Jefferson. Ang Meralco ang nag-iisang representative ng P B A sa East Asia Super League, kung kaya pangalan ng P B A ang daladala ng mga bataan ni Luigi Trillo sa bagong season ng Regional League. At bilang Vice Chairman ng P B A Board, nais ni Al Francis Chua na makagawa dito ng pangalan ang Meralco. Ang pagsasama ni Rondae Jefferson at Justin Brownlee sa isang kupunan ay hindi naman makakaapekto sa kampanya ng Talk and Text at Ginebra dahil importless ang unang conference sa golden season ng P B A.
Kung magmamaterialize ang paglalarong magkasama ni na Brownlee at Jefferson, makakabuo ang Meralco ng isang malakas na kupunan na may kakayahang makipagsabayan sa Ryukyu Golden Kings at Hiroshima Dragonflies, dalawang kupunan na nag-champion na sa East Asia Super League. Provided na makakahanap pa sila ng isang mahusay na import na makakatulong ni na J B at R H J. Hahatak ng live viewers ang laban ng Meralco sa A A S L sakaling magmaterialize ang planong pagsasanib pwersa ni na Brownlee at Jefferson. Dalawang mahusay na import na dinumina ang kanilang mga kalaban sa P B A. At malamang sa malamang, for the first time ay magkakaisa muna ang mga fans ng Ginebra at Talk and Text dahil magiging magkakampi ang kanilang mga idolo, plus ang mga original na supporters ng Meralco. Hindi lang pangalan ng Meralco ang dadalhin ng kupunan sa East Asia Super League, kundi dala na rin ang karangalan ng buong P B A, ang pinakaunang professional na liga sa Asia. Dahil siguro dito kaya ini-offer ni Al Francis Chua sa Meralco ang serbisyo ng Ginebra Resident Import. Vice Chairman si Al Francis Chua ng P B A Board at magiging karangalan ng buong P B A kung magtatagumpay ang Bolts sa Regional League. Ngayon pa lang ay marami nang nai-excite sa tambalang Brownlee Jefferson. Maitutulad daw ito sa naging tambalan noon ni na Billy Ray Bates at Michael Hackett sa Ginebra. Si Michael Hackett ay umiscore noon ng one hundred three points against Great Taste Coffee sa Game one ng kanilang best of seven para paglabanan ang third place. Naging P B A record din ang score ng dalawang team sa larong iyon, Ginebra one hundred ninety-seven, Great Taste one hundred sixty-eight. At noong nineteen eighty-six Open Conference, nagkatambal sina Hackett at Billy Ray Bates sa isang exclusive pair sa P B A. Sila ang nag-champion sa conference na iyon. At kung magmamaterialize nga ang pagtatandem ni na Brownlee at R H J, sana'y magbunga rin ito ng championship para sa Meralco. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shout out sa iyo, Rodante Sabida. Salamat daw sa shout out. Salamat din sa panunood. Sa iyo rin shout out, Benjamin Hapayan. Dapat lang kasi mahuhusay naman sila. At sa iyo rin shout out, Rimia Tibay. God bless din sa iyo. Shout out, idol. At sa iyo rin shout out, Herminia Balingit. Bakit daw kasi lahat na lang gustong pumunta sa Ginebra? At sa iyo rin, Edwin Felizardo, always present. Salamat sa suporta, idol. Hindi ka nga nawawala.
At sa iyo rin, shout out Romeo Conchada. Shout out sa iyo, idol, salamat. At sa iyo rin, shout out Borlagatan Donald mula naman dyan sa Singapore. Salamat sa suporta, kabayan. At sa iyo rin, shout out Norman Flores. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.
Ka na sa Republic. Halo, Halo Sports Republic. P B A for all, tunay na sulit. Mix ng kwento, play by play. Dito buo ang laro all day. Halo, Halo Sports Republic.